Kumusta mga boss? Meron tayo ditong GD110 mga boss. Ang naging problema nito ay nawala ng kuryente. Ito mga boss ay nadala na sa ibang mekaniko. May ibabahagi lang ako sa inyo mga boss kung paano ko siya ginawa. At kung paano natin pwedeng irekta. Kalimitan hindi natin nalalaman na pwede pala ito irekta. Pero gagamit tayo ng resistor. Ayan yung resistor niya mga boss. Oh. Gold, red, black at saka brown. Bali, ayan yung connection niya mga boss. Ito ay ibabahagi ko lang mga boss yung ginawa kong diagram. Bali, ito yung diagram niya mga boss. Ito yung ignition switch niya. Yan. Bali, ito yung paa niya. Ganyan din yung ginawa ko dyan mga boss. Bali, pag nag-switch ka mga boss, ayan, manggagaling sa battery. Ayan yung battery. Positive. Pag nag-switch ka dyan mga boss, pupunta sa orange. Ayan. Bali yung accessories yan mga boss, yung orange na yan. Nirekta lang natin. Yung orange na yan mga boss is pupunta dito sa kanyang kill switch. Yan yung kill switch niya mga boss. Bali ito ang itsura niya. Orange. Pag nag-on ka ng sa kill switch niya mga boss, ang kulay niya is black yellow. Ayan oh. Pero yan orange white na yan is galing sa kulay orange. Diyan sa socket mga boss. Nagbago lang ang kulay niya pagpunta dito sa switch. Bali, dumiretso siya sa CDI mga boss. Yung kill switch niya, ito yun. Oh. Dumiretso siya sa orange white. Bali, ang itsura niyan mga boss is ganito. Ito yung orange white. Bali, may walong terminal yan mga boss, pero ang wire niyan is lima lang. Ito yung itsura niyan mga boss. Orange white kill switch. Yan yung CDI unit natin mga boss. Yung sa baba naman yan mga boss is white. Ayan. Ito yung papuntang ignition coil. Ito yung ignition coil natin. Tapos yung kanyang orange yellow mga boss. Yan yung napaka-importante mga boss. Dalawa yung supply niya. Parehas 12 volts. Ayan yung orange yellow. Bali, ito yung susian niya mga boss ano. Ito yung pinakang resistor niya. Ayan ang kulay ng mga kulay ng resistor niya. Brown, black, red, at saka gold. Pwede tayo magrekta niyan mga boss. Gagamit tayo ng dalawang switch. Isang sa on-off at saka itong sa ano sa resistor niya. Papunta dito sa CDI na orange yellow. Ayan. Yung blue niyan mga boss is papuntang pulser coil. Ito yan, oh. Blue. Papuntang pulser coil yan mga boss.
Yung black white naman mga boss, ito yung black white na CDI niya. Ito yun, katabi ng white. Body ground lang yan mga boss. Ayan. Bali ito na yung supply na manggagaling sa, ito yung dalawang 12 volts niya mga boss. Isang orange white at isang orange yellow. Yung orange yellow na yun mga boss is kinokontrol ng pinakang resistor niya. Kaya hindi siya pwedeng irekta. Pwede tayo magrekta mga boss, gagamit pa rin tayo ng resistor. Bali, yan ang connection niya mga boss. Sa orange, yung isang paa niya, yung may brown. Tapos itong isang paa mga boss, diretso na dito sa orange yellow na CDI. Ayan, bali ito yung ignition coil niya, yung white. Yun lang mga boss, binahagi ko lang yan sa inyo para may idea rin kayo. Maraming salamat mga boss. Ito mga boss, ignition switch ito ng GD110 ano, Suzuki. Ituturo ko lang kung paano natin baklasin ano mga boss at paano natin linisin. Bali may dalawang tornilyo yan dito mga boss. Ayan oh. Tapos ito yung taklob niya. Ito yung connection niya mga boss. Tatanggalin lang naman yan. Ayan. Ayan, syempre lilinisin natin ng steel brush, pwede yan. Tapos ito lang. Ayan. Bali ang pagbubuo nito mga boss, ayan, oh, papakita natin. May guide siya dyan. Ito, itong maliit at saka itong medyo malapad na guide. Hindi pa masyadong kita. Ito yung guide niya mga boss. Oh. Itong wire dito lang natin itatapat. Ayan. Tapos, ito naman mga boss, kahit magkabaligtaran yan, basta itapat lang natin dito sa ano nito. May guide din naman ito mga boss. Ayan yung pinakang guide niya. Ayan, dyan lang natin itatapat yun. Oh. Tapos, ito na yan mga boss. Ayun, buo na. Ganyan lang magbuo ng maglinis ng susian ng GD110 mga boss. Bali, ipapakita ko mamaya sa inyo mga boss pag nakakabit na. Yun lang, maraming salamat. Ito mga boss, yung orange white niya at saka yung kanyang orange yellow. Ito yung may resistor mga boss. Kapag sinundot natin yung orange white, meron yan mga boss. Pero pag yung orange yellow, wala. Ayan oh. Naka body ground dito mga boss. Ayan. Pero kapag tester ang ginamit natin dito mga boss, ito. Lagay natin sa black white itong kulay itim. Ayan, 12.57 ang reading niya mga boss. Doon sa isa, ganun din 12.57. Pero kapag test light ang ginamit natin, yung isa lang umiilaw. Yung may resistor ay hindi. Ito yung CDI niya mga boss. Ito magagamit natin yung dati kong pinapakita sa inyo. Ayan, ilalagay natin sa positive yung isang paa nito. Tapos ito yung pulser coil niya. Ayan mga boss, oh, yung kanyang dulo ng ignition coil. Ayan oh. Boss, patutok ka dun. Ayan. Kahit hindi na tayo tumadyak dyan mga boss, malalaman natin kung ayos pa yung CDI niya. Pulser coil. Ayan. Yun lang mga boss, maraming salamat. Ayos na.